Yes! Umabot na talaga sa point na nagdesisyon na ako na sige, gagawin ko tong. Hello everyone! So long time no see. So today, pag-usapan natin mga bagong update sa motor na to. Kasi masyado maraming bagong updates dito compared sa ating last video dito sa YouTube. So matagal-tagal na din ako wala nag long form videos, no, puro lang shorts. Pero ngayon long form tayo ngayon. So sa ngayon around mga 90% na ang motor na to. Malapit na to matapos yung buong project. Pero di pa tapos, pero ayan, kaya nga 90%. So ano na kaya yung 90% sa motor na to na ngayon? So yun yung pag-usapan natin ngayon. At kung ano yung mga kulang at mga future upgrades na gagawin ko dito. At soon sa final upgrade natin, hindi na makakabalik sa side mirrors natin is actual legit na galing sa Ducati V4. So ayan, so ito galing V4 talaga yan. So ang iniba din dito, hindi lang yung side mirror talaga, is yung bracketing talaga. Yung original side mirror dito nakalagay. Ayan, kinover ko na. Okay, may cover na yung original side mirror. Dito kasi yan. So ngayon, ginawan ko ng bracket na tabi siya ng visor mismo. At sa likod nitong detail na to. Kasi sa totoong Ducati, nasa likod talaga ng detail na to eh, yung kanilang side mirror. Kaya ganyan din yung ginawa ko, no? Para mas mukhang legit talaga lalo. So, <laughs> ayan. At isa pa, kasi yung side mirror na to, wala yung bolts sa taas. Nasa ilalim yung bolts. So, kung dito yun, hindi mo malalagay <laughs> dito sa ilalim. Okay? So, kailangan talaga i-rebracket talaga na para doon siya yung side mirror. Nasa itaas banda. So, yan yung first natin yung side mirror. Next natin is yung ating dry clutch. Ayan. Iba na yung design natin dry clutch compared nyo sa first video. So, ayan. On natin. Okay, ayan. Open natin. So, iba na yung design niya compared sa first. Okay, yan yung isa sa mga changes natin. New design. Kasi alam nyo bakit ginawa ko ganyan? May cover. Kasi yung walang cover, natatamaan ng mga bato, nadadamage, and ganyan. Kaya nilagyan ko na lang yung cover, parang same din sa yung parang sa Superleggera na dry clutch yung kanyang cover. At iniba ko din yung design ng dry clutch ilalim para tumugma dito sa itong dry clutch. So, disclaimer lang ha, itong dry clutch ito is DIY lang to. Walang aftermarket nito. Ako lang gumawa nito. So, hindi yun mo-order sa labas. Kayo talaga gumawa niyan. And sa lahat ng mga nagsasabi, hindi grinder yan. Walang grind. Paano mo ipapasok yung grinder dyan sa makina? <laughs> So, ayan. So, DIY lang yan. Okay? So, sa lahat ng mga nagtatanong kung paano, sadly, hindi ko mabibigay sa inyo kung paano. Kasi, for your safety, kasi hindi talaga suggested tong dry clutch ito. Kasi anytime, baka bibigay yung motor, ano yun, yung motor nyo. <laughs> Nangyari niyan, wala akong kasalanan, di ba? So, ayan. Ang ating upuan. Okay, yung upuan natin mas maliit na. Yung original natin na upuan, dumabot talaga yan dito. Sagad dito hanggang ganyan. So, kaya ganyan yung upuan natin kasi ginaya natin sa actual na Ducati. So, ayan, ito may picture. Maliit yung upuan ng actual na Ducati. So, ayan, ganyan yung ating upuan. Pinaliit natin. So, ito wala pa tong tank enhancer. Okay, so yung tangke ko soon is pag may tank enhancer na yan, ito yung makina na to is aabot yan dito sa ilalim. Okay, mag-extend na yung kanyang Kanyang tangke, hindi makina. Mali, mali, mali. <laughs> Okay? So sa ngayon, DIY lang muna nilagay ko dito sa loob. Next naman is yung ating chassis at yung parang engine like na ginaya natin. So yan, DIY ko lang din yan. Walang aftermarket niyan, ako lang gumawa niyan. So ngayon, kaya ko siya binago compared sa dati kasi pinalit ko na yung upuan. Ito, ma-extend ko na siya pataas. Kasi dati, yung atin is straight lang ganyan. Straight lang pababa. Kasi malaki yung upuan dito. So ngayon, napataas ko na para at least mas bagay sa chassis. So ito, unfinished pa to. Okay, unfinished pa yung nakikita nyo dyan. Kasi parang layout pa lang yan. Hindi pa yan siya final. Kasi kung final na yan, ipapafiber din natin tong material na to. Ito yung fiber. Ayan yung tunog. Ito hindi. Okay? So, hindi pa yan fiber. Malambot lang yan. <laughs> Okay? So, ayan. Pero, at least may looks na siya ngayon. Soon, papafiber ko yan para maging matigas at mukhang legit siya tingnan na bakal. Okay? So, ngayon, hindi pa yan siya bakal. Okay? So, ayan. At dito naman, sa nakikita nyo dito, yung ating brake na tank sa likod, nasa harap na ba? Hindi na sa likod. Okay? So, may dalawang reasons niyan. First is sa Ducati. Ayan yung itsura ng sa Ducati. Okay? Yung brake tank niya is nandito sa chassis banda, sa may makina. Tapos ito yung mga wire naman to. Ito yung technically sa brake switch. Hydraulic na yung brake switch natin dito sa likod. So ayan yung wire nilagay natin sa harap. And yung old natin na brake switch is yung normal is andito yung wire. Hindi ko tinanggal. Nilagay ko siya for aesthetic kasi as nakikita nyo dito sa actual na Ducati, meron siya mga wire dyan sa harap. Pero parang ginaya ko na lang din, no? So kaya may mga wire dyan at nandito na din sa harap. At isa sa reason yan kasi itong spring nito tumatama sa ating, ayan, na-damage yung ating engine cover, yung ating tire hugger ng ating motor, na yung which is ginawa din ng GJ na. But don't worry, soon mapapalitan din yan. Malalaman nyo bakit. Bakit ko papalitan yan. So ayan. Sa kabila, so yan, ginaya din natin yung parang sa makina, yung parang engine cover ng kabila ng specially. So ito naman yung itsura yung sa actual na Panigale. So ayan yung ginaya ko lang. Ayan. Okay. Yan yung mga nadagdag sa ating motor from previous video. So, sa mga bago sa channel natin, so ito ay isang Motorstar. <laughs> So, ayan. So, itong Motorstar Xplorer 250 version 2. So, ito na yung itsura niya ngayon. So, basically, napalitan na natin to lahat ng parts sa stock. Pero mayroong mga iilan na mga natira na stock pa din. Okay? So, ano yung mga natira dito? So, instead na sasabihin ko lahat ng mga binago, ngayon, papakita ko sa inyo yung mga natira na stock. So, first is yung ating shocks. Sticker lang Öhlins na yan. So, yung shocks natin is stock. At yung front na tapolodo natin, ayan, medyo umaagnas na din yung pintura. Need ko din palitan yung buong tapolodo ko sa harap. So, ayan, stock pa yung dalawa. At yung mags, stock pa yung mags. Yung gulong iba na, yung disc iba na, dual disc na rin yan, caliper iba na, Brembo na yan. So, yan. Sa buong head, wala na natirang stocks niyan. Buong headlight niyan is B4 na. Okay, galing sa Panigale B4. So, ayan. So, iba na ang buong head. So, dito naman sa side, Napalitan na iba yan. Lahat. Natirang stock, tangke. Ito stock pa tong tangke. Okay, ito napalitan na. Ito, na carbon fiber. Pero ito, stock pa yan. Tangke. Isa pang stock, of course, yung chassis natin. <laughs> Stock. Hindi mo papalitan yung chassis, okay? Kasi, syempre, nasa restro yan. Next na stock is yung ating rear set. Pero, heavily modified na to. Bakit iba na yung kanyang heel guard, I mean. At yung naka, ano siya, extender. At pinataas din siya, kaya medyo slanting siya tingnan. Para mas aggressive siya compared dito. So, ang paa mo is mas nasa likod. Ayan, stock pa din yung pati yung upuan. Sa pa, elbow. Stock pa yung elbow natin. Okay? Hanggang ngayon, stock pa din yung elbow. At may resonator sa baba. So, bakit stock yung elbow natin? Explain ko later on bakit. So, ayan. Mag sa likod, stock pa. Disc brake sa likod, hindi naman nakikita dahil covered naman pati yung caliper, hindi naman nakikita. So, stock lang yan. Ito, stock pa din. Wala akong balak magpalit ng tail tidy. Ayan. Wala akong balak mag tail tidy ba kasi, ano kasi, for me, parang legit na legit tingnan to. Parang solid na solid tingnan at parang genuine siya tingnan na part. Okay? Kasi naman yung mga tail tidy, parang ang ninipis tingnan yung mga bakal. Mahalata mong aftermarket siya. Yes. Sa iba, nagagandahan sila. For me kasi, yes, maganda naman siya tingnan. Pero kanya-kanya tip eh. For me kasi, parang halata kasi na parang medyo cheap siya tingnan. For me lang. Okay? For some reason, ayun, kaya stock pa din, okay? Mukha siyang legit talaga ng Ducati tingnan kasi mataas palayo eh, okay? Hindi siya yung makapal na pababa. Yun siya usually. So, ayan, kaya stock mo na yan. Likod, buong likod, wala nang stock yan. Hindi na dito stock fairings. Iba na yan sa nakikita nyo. Katulad na din yan ng Ducati na 899 yung sa likod natin. Ito yung Ducati 899 na sa likod. Ayan. Okay, so iba na din yan. Yun na lang yung natitirang stock yata. Ay, meron pa ito. Yung ating, of course, T-post natin. Stock yan. Clip-ons, stock pa din yan. Iba ng manibela ito, stock pa. Iba nating brake master, iba na. Panel natin, iba na din. May voltmeter tayo dyan. Ayan, so konti lang yung iba, yung mga stock. So T-post, buong suspension, mags natin, tangke, caliper sa likod, disc brake, di naman halata yan. At yun na lang yung tirang stock dito. The rest is napalit na. Of course, di ko na minention yung engine at chassis. Hindi mo naman ang papalitan yan kasi syempre, restro. Okay? At pero heavily loaded na din yung makina na yan. Bakit ko niloaded? Too much lang sa bigat na to. Okay? Kasi medyo mas may kabigatan na siya dahil sa lahat ng mods na to. Okay? Lalo na yung disc brake pa lang. So ano yung mods natin sa ating makina? So medyo super stock. Na medyo pay pagka-loaded. So bakit? Okay? So super stock dahil naka stage 2 cams ako. 7.2 na cams. So medyo mataasan. Okay? Then naka engine porting. Naka engine porting na din yan. Then of course carb na 30 mm. Ang main jets ko is 140 mm. So pangduluhan talaga. Yung idle jet is nasa 35 mm. Okay? So ayan yung setup natin. Then ignition coil 7,400 na Phyto. Ating showers na racing CDI. Then ating spark plug is racing spark plug, yung DPR8 EIX-9. Okay? So mas mataas yung kanyang gap sa spark plug compared sa yung sa DR8 EIX lang. Okay? So racing spark plug na siya. Then of course yung block natin 67 mm.
Okay, so medyo mas mataas siya compared sa stock natin na 65 mm. So medyo mas mataas na CC. So technically loaded na talaga tong motor na to. So top speed, tingnan nyo sa YouTube ko meron dyan. <laughs> Okay, do advance yung ano, amin ako advance talaga yun. Okay, medyo halata naman umaabot ng 190, no, sa gear 4. Okay, gear hanggang gear 4 ang max na nakukuha nito, hindi gear 5 dahil sprocket kasi natin naka speed sprocket. Okay, ang sprocket natin is nakalagay natin dito is 15 sa engine, 15 engine and 34 sa likod. So maliit siya. Okay, dahil loaded na kaya naka speed sprocket. And advance ng video ko doon is umabot ng 190 yung pana natin. Pero advance na yun, okay? Advance yun na around mga 20 plus. So technically umabot to ng mga 160 plus and mga ganun. Okay? So top speed ng setup na yan. So sa mga naglo-loaded, alam nyo yan, no, na usually ganyan yung nakukuha ng ganyang setup. Okay? Yung mga valves din pala, wala namang ginawa sa valves, stock pa din yung valves, pero ang mangyari niyan is yung sa compression, yung piston mismo is, ayan, mas malaki na yung piston. Binawasan din namin konti kasi baka babangga yung valves. Okay? So ayan, nakaport na din yung piston niyan. And at the same time, chinek talaga namin yung valves if merong hangin ba na lumalabas. Okay? To make sure na optimize talaga yung ating makina for like its performance, no? So walang lumalabas na hangin, minake sure namin yan sa mga dalawang valves. 2 valves lang naman to, hindi naman to 4 valves. So ayan, okay? So yan yung ating setup sa makina. So ngayon, ano ba yung future plans na sinasabi ko dito na sinasabi ko laging abangan nyo mamaya? Okay? Ano yung muna yung mga minor upgrade na gagawin ko? First, tangke upcoming na din si Jace na pa din gagawa. Meron tayong tank enhancer dyan upcoming. Nasabi ko na din yan sa previous video ko. So hindi pa natatapos. So ayan, coming yan soon. Yung susian niya dito na. Okay? Tulad din siya ng Panigale before na tangke. Next is yung itong natin. Ayan. So papalitan natin to ng pang Panigale na din. Okay, yung ito fit na fit to talaga sa kanyang dito parang panel holder. Okay, yan lang naman dalawa. And yung last. Ay, may pa isa pa. Ito, lalagyan natin to ng parang pang B4 talaga dito na butterfly. Ayan. So, ayan yung tatlo natin ng mga mods na upcoming pa. Then the rest, ito na lang yung last. Pro arm. Yes! Umabot na talaga sa point na nagdesisyon na ako na sige, gagawin ko tong Pro arm. So, merong mga issues na encounter ko dyan. So, bago tayo makapag Pro arm, napag-usapan ko niyan. Marami ako napag-usapan sa sniper community, kay Jay Zuena, sa mga nagma-machine shop, sa mga nakapag Pro arm na. Kinausap ko sila. So, nakakapag-come up ako ng ganitong idea, pero marami tayong challenges na mangyari ito. Kaya siya, hindi siya basta-basta magagawa agad. Okay? First, isang plano ko gagawin Pro arm nito is hindi yung sa Ducati talaga. Bakit? Bakit hindi yung actual na Ducati? First, sobrang laki nun. Hindi siya kakasya sa chassis. Sobrang lapad nun. Sobrang laki ng mags. So itong stock natin na mags is 3.5. Ang actual na Ducati na mags is 6 inch.
6 inch. Ang mangyayari niyan, malaki din yung gulong. Kaya may pagkasya yung 200 na gulong doon para sa 6 inch. Ang mangyayari niyan, yung kadena mo, sayad na sayad na sa gulong mo. Okay? Isa yan sa first. So, ang mangyayari niyan, kailangan yung aking sprocket medyo mas nakapalabas pa at yung engine sprocket ko din, medyo adjust ko din palabas. Yun yung issue nun. Okay? At of course, yung sabi ko chassis. So, sobrang laki nun. So, ang idea na naisipan ko para mapapasok ko yun. Okay? So, sa sniper na Pro Arm. So, ito yung itsura ng sniper na Pro Arm. Ayan. So, alam ko manipis siya tingnan. Manipis siya tingnan. Kaya marami nagsasabi ayaw nila niyan kasi manipis tingnan, hindi siya pang big bike. Don't worry, nagmo-modify naman ako. Lalagyan ko yan ng sariling mud guard. <laughs> Mud guard. Okay, taplodo. Gagawan ko siya ng ganyan na sarili ko na gagayahin ko yung tulad pa din sa Ducati na V4 talaga. So, sniper na swing arm. Gagawan ko ng cover mismo na pang Ducati. Okay? Para magmumukha talaga siyang swing arm ng Ducati talaga. So another issue naman is, so ayun, medyo kasya-kasya na yun sa chassis, pero may issue pa din. Hindi ang chassis ang problema. Kasi yung swing arm ng sniper, mas short pa yung length niya kasi compared sa stock na swing arm ng GPR. So mangyari niyan, yung gulong ko mas nasa pasok. Ang mangyari niyan, mas papasok pa to lalo. Okay? So mangyari niyan, parang hindi siya proportion, medyo pasok yung gulong, medyo pasok na nga to eh. Kailangan nga i-extend eh, parang dito yung gulong. So, ang mangyayari niyan, hahanap ako ng way na ma-extend yung swing arm ng sniper. So, yun pinakamalaking issue ko talaga, no? So, naghanap ako ng extended swing arm yan. So, of course, modify na naman na malala. So, meron akong dalawang options niyan na pwedeng gawin. So, yung axle ko, instead nandito yung original ko na axle, ang mangyayari niyan, we-weldingan dito ng bracket sa likod. Okay, na yung axle niya mismo is nasa likod. Ang issues naman yan is dapat perfectly aligned yung sa likod at left and right para yung gulong mo straight. Okay, so dapat perfectly aligned talaga yan. Since iba na siya sa chassis ito, perfectly aligned to eh. Okay, pero kung naglagay ka dito sa likod, nag-welding ka, there's no returning na sa original natin na swing arm. Dahil yung ating chassis na welding na. At dapat perfect na perfect yung pagka left and right mo na bracket para sa swing arm, para yung axle niya nasa likod. Para yung gulong natin mas nasa labas. Okay? Okay din yung stock na mags nun. Asho yun basically. 4.5 inch yung mags. So mas malaki. So ito is 3.5 yung stocks natin. So 160 yung gulong natin ngayon. Pwede natin salpakan ng 180 yun. Pero ngayon yung kadena is tatama. So pwede natin ipalabas konti yung kadena pati sa engine sprocket. So plano ko is 180 tapos 4.5. Ito is 160 na 3.5. So mas lalaki talaga na todo yung gulong natin. Okay? Actually yung ganong klaseng gulong, 5 inch at 180 na gulong. Ganon yung gulong ng kanilang Panigale V2. V2, hindi yung V4. Okay? 180 yung size ng likod nila. Okay, so magagaya natin yung actual na size na yun. At yung option 2 ko naman Para hindi gumagalaw yung chassis, yung swing arm mismo is yun yung i-extend natin. Yung swing arm mismo. So instead yung axle na lalagyan niya, I don't know, hindi ko pa alam, wala pa ako na-consult. Pero nasa plano ko yun na yung swing arm mismo i-extend. Extend na lang para dyan pa rin malagay, para perfectly aligned pa rin yung left and right. Ang dapat na naman ang gawin yan para ma-perfectly align, yung pag-extend naman ng swing arm, dapat perfectly aligned din. Okay, so maraming issue. Okay, hindi ko pwede isalpak yung sniper. May gumawa na niyan, marami nang gumawa niyan. Mga isa, dalawa, tatlo na siguro gumawa ng sniper na swing arm, sinalpak dito, walang problema. Pero yun lang, yung length, medyo pasok siya compared dito. So ang kailangan ko na sa labas. Okay? Kailangan ko na sa labas, mas malaking gulong. So ayan yung ating final na mods, ang Pro Arm. Kasi yan talaga yung pinakamalaking budget. Siguro magagastos ko ng para sa ano na yan, siguro 50? Mga ganyan siguro dapat budget ko para sa setup ng swing arm na yun. Mga 50K something. Okay? Pero hindi ko pa alam, hindi pa sure kasi hindi pa nagagawa eh. So malay mo, pwede pang tataas, pwede pang bababa, hindi natin alam. So yan, marami pang challenges. Okay, so yan ang ating update sa ating motor ngayon. So soon, 90% to. Soon magiging 100% yan. Aabot tayo sa final natin yan. Pag final na yan, ewan ko, siguro ibang motor na naman ang ating imomod na naman. Probably, I don't know, maybe. O magsistick ako dito or ewan ko ano. Baka iba na naman plano ko dito. Pero sa ngayon, yun muna yung mga plano natin. Wala pa tayong future plans for another motor. Maybe pa lang siguro. Okay? So sa ngayon, ito muna. Papagandahin natin to. Gagawin natin tong Ducati concept. Na Ducati concept na may konting Motorstar. So ayan. <laughs> And isa pa pala, so kasama na yun sa ating Pro Arm pa rin na plano. So hindi ko na mention, no? Muntik ko makalimutan. So sabihin ko muna bago tayo mag-end. So yung muffler natin, syempre pag naka Pro Arm na yan, gagawin natin yan dual tail exhaust. Ayan, dito, may exhaust dito, may exhaust din dyan. So ayan, okay. <laughs> So yung dalawang exhaust dyan sa likod yung plano natin gagawin. So yung ating elbow, pwede natin papadaanin dyan sa ilalim ng Pro Arm. Okay? Or dual underbelly. So underbelly pero dalawa. So give me suggestions kung saan mas maganda kasi hindi pa ako final kung saan mas maganda. Feeling ko kasi mas mainit sa mata ng LTO or HPG or CTMO yung naka dual under tail exhaust kaysa underbelly. So kaya pinag-iisipan ko. Okay, pero feel ko mas maganda tunog yung dual undertail. So ayan, pero syempre hinabol ko pa din naman na hindi lalampas ng 99 decibel. Kasi ito ngayon yung setup natin is na without silencer na meron lang to sa mga ano 92, 91 decibel meter lang. So pasok na pasok to. Okay? So sa ngayon, yan yung mga plano natin. Okay? So if curious kayo sa previous video ng motor na to, so sinasabi ko, pwede nyo i-click to. May buong album yan ng ating Ducati concept na buong build. Okay? So pwede nyo explore yung album na yan. So and if na-enjoy niyo yung video, don't forget to hit that subscribe button down below, and thank you for watching and ride safe.